Minsan sa trabaho, maramdaman mo talaga yung tamlay, parang tamad magkilos. Tulad ngayon, parang wala akong condition. Wala sa ano yung katawan, walang lakas. Kaya labas muna ako. Ano tayo ng bulalo, sabaw. Para pagpawisan yung katawan. Wala kasi, hindi kasi pinapawisan yung katawan mo. Lagi ka lang nakaupo. Mahapon, nasa aircon. Hanap tayo ng makakain doon para masarap na sabaw na lagyan natin ng sili para maging kondisyon ng katawan. Ano naman ako, labas ng SM, LRT. Hanap tayo ng makain sa labas. Diba? Kain tayo para maging high blood.
Dito sa Amerika.
Ayan, pagkain.
Japan.